Mukhang totoo naman na may international warrant. Ang baka hindi pa sigurado ay kung lumabas na yung red notice ng Interpol. Kaya for 2 days, eh, mukhang absent na si Senator Bato sa Senate.
This is Truth on the Line.
Well, ang daming nangyari this week at mukhang maraming mangyayari next week, di ba?
Mm.
This week, lumabas daw yung international warrant ni Bato. Nasabi ni Secretary Boying Remulla ay nakalagay sa kanyang cellphone, kaya hindi pa niya ma-print.
Yes.
So malaki yung problema ni Ombudsman, di ba?
Mm.
Pero mukhang totoo naman na may international warrant. Ang baka hindi pa sigurado ay kung lumabas na yung red notice ng Interpol.
Mm.
Kaya for 2 days, eh, mukhang absent na si Senator Bato sa Senate. No? <laughs> So, tapos may malaking probability na may lalabas pang isang international warrant early next year.
Mm.
No? Sino kaya yung senador?
Ay, isa pa bang dating ano yun?
<laughs>
Senador? Ah, okay. Hindi yung dating National Police Chief.
Hindi, present senator. Present senator.
Ah, hindi dating National Police Chief. Hindi, ang sabi ni Boying Remulla, ano eh, unofficial daw yung kanyang warrant.
Hindi, hindi.
Pero alam naman natin kasi nagkaroon ng bagong rule ng ICC, no? Dahil idadaan yan, hindi naman sa gobyerno natin kasi wala na tayong, out na tayo sa ICC, we're out of the Rome Statute. So hindi tayo yung i-coordinate nila, doon sila pupunta, di ba? Sa Interpol, doon idadaan yung arrest warrant. At alam naman natin, kahit nung panahon ng pag-aresto kay Rodrigo Duterte, meron na sila noon na ano eh, na mode of issuing arrest warrants na hindi nila ipinapublicize. Hindi nilalagay sa website para daw hindi ma-alert yung aarestuhin. So posible ba na gano'n ang gawin din ngayon?
Yes, dahil dalawa kasi yung mode. No? Yung isa ay yung sinasabi nilang extradition at yung isa yung sinasabi nilang surrender.
Mm. Mm.
Yung ginawa kay Digong last time was surrender. Sinurrender siya sa Interpol na miyembro tayo. Yung sa extradition, medyo hindi ganun kalinaw yan eh.
Mm.
Paano, alam mo naman na, Ami, ang extradition is a treaty between two states. Dalawang estado, dalawang gobyerno, di ba?
Yes.
Treaty yan eh. Yung ICC, hindi naman state eh. Yung ICC ay binubuo ng more than 120 countries.
Mm.
So hindi siya estado. No? Kaya hindi ganun kalinaw yung usapin ng extradition. Ang sabi ng mga Duterte at sabi rin mismo ng ilang tao sa gobyerno, may bagong rules na yung Supreme Court sa extradition. Pero kung babasahin mo yung bago nilang rules, walang nakalagay doon, Ami, tungkol sa ICC. Yun yung traditional na extradition between states. Pag may nagawa kang krimen dun sa isang bansa, then pwede kang i-extradite mula rito, no, dahil meron tayong treaty.
Yeah.
Wala naman tayong treaty sa ICC eh. Dahil umalis na nga tayo eh. Diba? At yung final ng mga Duterte, nung hinuli si Digong last time, yung final nila na sinasabi nilang illegal, unconstitutional yung arrest, wala pa namang sagot ang Supreme Court hanggang ngayon eh. So wala ka pang basihan para sabihin na mali yung ginawang surrender ni Digong sa Interpol. So, yan, pala yan, trabaho na ng mga abogado yan. No? Pero for now, tingin ko yung easiest way ay surrender.
Oo nga.
At posible rin na sinasabi lang nila itong extradition para medyo magulo si Bato. Di ba? Kaya sa ngayon, hindi na siya nagpapakita. No? Kahit malinaw na hindi lang naman na surrender yung kanilang pwedeng gamitin daw. No? Kaya <laughs> medyo malabo.
In fact,
Oh.
oo nga. In fact, tayo, hindi naman tayo nag-invoke ng extradition in the case of Arnolfo Teves, di ba? Wala naman tayong extradition treaty with Timor-Leste. At saka yung kay Alice Guo, we used the Interpol.
Timor-Leste.
At saka yun nga yung ini-invoke ng gobyerno natin, ang commitment natin is to the Interpol, not to the ICC. And even the ICC, hindi naman sa atin nagko-communicate.
Yes.
Doon sila sa Interpol nagpapadala ng mga arrest warrant, di ba? At saka yun nga, meron silang bagong rule na para hindi tumakbo yung gusto nilang arestuhin, di muna nila ipapublicize pag nag-issue sila. But anyway, alam na siguro ba to?
Halimbawa,
Hindi siya
Ami, itong kay Zaldy Co. Itong kay Zaldy Co, hindi extradition ang gagamitin diyan. Ang gagamitin diyan ay surrender.
Yes, Interpol.
No? Isusurrender siya ng Portugal sa Interpol. Dahil yung Portugal, miyembro ng Interpol.
Yes.
So it is going to be not a legal decision but a political decision by the Portuguese government. Dahil yung Portugal kasi walang embassy sa Pilipinas eh. At wala tayong extradition treaty sa kanila. So ano yung pwede natin gamitin? Sa Timor-Leste kasi may ginamit tayo eh. Nag-a-apply sila for membership sa ASEAN. Di ba?
Oo.
Yun yung malamang ginamit natin. Di ba? So sa Portugal, anong gagamitin natin in relation kay Zaldy Co? Di ba? Well, ang ibig lang natin sabihin, oo, ang ibig lang natin sabihin ay for now, ang the best na pwede nilang gamitin para ipadala sa ICC si Bato ay yung ginawa nila kay Digong.
We can invoke ano, no?
Surrender sa Interpol kung saan tayo ay membro.
Alam mo, hindi pa natin nai-invoke yung Convention on Corruption. Ano yun eh, legally binding yun.
Yes.
Para makakuha, halimbawa, pinailan na natin dito ng case related to corruption, pwede na tayong kumuha ng, ang dami nang nakaano doon, ha? Ang dami ng signatory. But anyway, it's interesting na may binanggit kang senador kasi ang sinasabi sa atin noon ng mga yung ICC accredited lawyer, eh ang susunod, most likely, eh, dating National Police Chief, pangalanan ko na,
Albayalde. Albayalde.
si former Police Chief Albayalde. Yung pala, iba yata ang tinutukoy mo.
Mukhang hindi siya. Mukhang hindi siya. <laughs>
Alam, kung yung senador ang magiging susunod, ibig sabihin, magte-testify, kasi ang pinakamalaking testimony against him sa senador na yan, eh yung dating PCSO chief na ngayon eh, hinahanap nila, pero sabi, eh nasa safety na ng ano, hindi naman nasa The Hague, pero nasa safety na ng ICC, no?
Ng ICC. Correct.
Si Royina Garma, oo.
Correct. Mukhang Ami,
Oo.
baka maraming senador yung mawala in the next few months. Dahil meron kang tatlo, apat na senador na pwedeng makasuhan dito sa anti-corruption.
<laughs> Yes.
Tapos may dalawa kang senador na pwedeng kunin ng ICC.
Hmm.
So baka lumiit yung Senado in the next few months.